Ha? Saan ikaw galing? Wala na, Oreo, umalis na. Wala na nga. Ano gagawin ko? Umalis na. Tingnan si Bunso, tahimik lang, oh. Bunso, pagkain na na, Bunso. Eat na lang, ano. Kain na lang, ano, kain.
Ang hirap dito eh. Taon na taon ka merong ano.
Gusto.
Sanay eh.
Pag may gusto siya.
Sanay mo eh.
Wala na, umalis na. La? Wala na nga, anong gagawin nga natin? Hindi nga pwede, wala na, umalis na. Andiyan kasi yung mga aso ni Joe kanina eh. Aso ni Joe, andyan. Ayan, nagagalaitin na naman siya. Wala na, umalis na. Anong gagawin natin? Tignan mo si Bunso, oh. Eat, eat na, eat, eat, eat na lang, eat na lang. Ha? Eat na lang yan. Kain na lang, Oreo, kain. Ano gusto ni Oreo? Ha? Kain na lang daw, Oreo. Kakain na lang kami. Kain na lang, Bunso, no? Kain na lang. Oh, dali, kukuha tayo pagkain, Oreo. Kuha kami pagkain ni Oreo. Kakain ng Oreo. No? Ha? Kain na lang ikaw, ha? Wala ka na nga hotdog doon. Kuha mo nga ako isang hotdog. Kakain kami. Kakain kami. Kakain kami. Ayan, ito na, oh. Oh. Ah, Bunso, oh. Bunso. Kain na. Kain na. Kain na, kain na, kain na. Wala na. Naubos agad ni Bunso. Dali, ayan na si Oreo. Ayan kay Oreo. Takaw mo naman, naubos mo na, Bunso. Diyos ko, parang nilipad lang ng hangin. Nani, ubos na. <laughs> Ayan ka ni lolo mo, oh. Ayan na. Wala na, ubos na rin yung kay Oreo, oh. <laughs> Ubos na, naubos na ni Oreo. Ubos na, wala na. Ubos na. Ayaw niyo naman kainin yung biskwit. Binibigyan ko kayo ng biskwit. Ayaw niyo eh. Ba? Ha?
Yun ang pinakamainam yun. Huwag mo na sinasabihin para hindi lumalim yung
Ano tinitingala-tingala mo doon? Na, ano yon? Bunso, tingala-tingala ikaw ah. Ano? Tulog na kayo, rest na kayo. Ha?
Hindi, nalibang ako. Ngayon pala first supplier na. First batch.
Ha?
Ngayon pala first supplier ng barangay first batch.
Ano yon?
Ngayon ang first supplier sa barangay.
Applyan.
Ngayon,
Meron, administrative staff. Kailangan dalawang tao. Nag-post na.
Nakahuli na ako, nakainom na ako.
Sayang, oh, nakalot pa. Ano, administrative na yun, no?
Oo, administrative staff, dalawang tao.
Hindi na yun.
Pasa pa lang naman yun eh. Pasa pa,
Bagay, mag-interview pa lang naman yun.
pasa pa lang kamo, hindi pa interview. Papasa pa lang yan. Tsaka katatawagin kailan interview mo.